Nadine nagliyab ang alindog sa rampahan. Matapos rumampa sa mga kalsada, red carpet, at kung saan-saan pa sa Paris, France nitong nakalipas na linggo, heto at sa fashion show naman sa Manila siya nagpakitang gilas, at alindog, ha. Back in Manila from Paris Fashion Week and straight to Vice Fashion Week. Nadine sizzles in at Rafa.worldwide, caption ni Tim Yap, sa video na todo rampa nga ang aktres. Oh, di ba? Walang kapaguran sa pagrampa. Pero, bukod kay Nadine, rumampa rin sa Vice Fashion Week ang ex-boyfriend niyang si James Reid. Oh, di ba? Kahit ano pa ang gawin nila, hindi pa rin talaga sila tuluyang mapaghiwalay sa mga showbiz, rampa event. Anyway, super bilib nga ang mga fan kay Nadine, na tama ngang tawagin siyang aesthetic queen, na ang mga simpleng look ay nagagawa niyang kabiga-bighani. Sabi nga, kapag nandyan na si Nadine, huwag nang harang-harang, o tumabi na kayo. Kayang-kaya nga raw painitin, paapuyin, pagliyaban, pasabugin ni Nadine ang kahit anong event na pinupuntahan niya. Na kapag nandyan na siya, all eyes talaga ang lahat sa kanya. Tabi-tabi na kayo, si Nadine na ang tatapos nito. This girl is on fire. Wow, she knows how to command an audience. Hindi uso jetlag kay Nadine. Iba si Mommy Presidente. Grabe ang ganda talaga ni Nadine.